Paano to pagka hindi mo na ibenta?
Uuwi na po sa amin.
Oh.
Wala po akong makakainin sa bahay po.
Paano to? Sa bahay nyo? Wala ka pag hindi ito nabenta.
Opo.
Will you lift me up if I'm ever gone?
Jay! Saan ka galing?
Hindi na kami walis.
Parang malungkot ka.
Opo.
Bakit? Ano naging problema mo?
Ito po ano eh.
Maghapon ka, wala pang benta.
Opo.
Basta pawis ka. Dati yung dala towel.
Wala po towel.
Wala kang towel? May nabenta na? Wala pa.
Wala pa po.
Kumain ka na ba?
Opo.
Ang ibig mong sabihin, alas 9 ng umaga, naglalako ka na.
Opo.
At apat ang walis mo, wala pang benta.
Opo.
Kaya pala malungkot ka. Saan ka kumain?
Doon po sa ano, bili po ako yung yun.
Ah, naglomi ka.
Ah.
Dadala ka ng towel para hindi ka magkasakit. At sa susunod, pagka gantong medyo parang uulan-ulan, huwag ka magtitinda pag maaraw lang, ha?
Opo.
Naaawa ko sa'yo eh. Oh, huwag ka, parang iiyak ka na, wala. Mahirap talaga, mahirap talaga pag walang benta.
Kaya totoo po ano eh.
Ano gusto mo mangyari?
Bibili sana kung ano.
Paano to pagka hindi mo na ibenta?
Uuwi na po sa amin.
Oh, tapos sabi mo, pag ito hindi mo na ibenta, wala ka kakainin ng pamilya mo.
Opo.
Oh.
Wala po akong makakainin sa bahay po.
Sa bahay nyo, wala ka pag hindi ito nabenta.
Opo.
Ito mga patak, naranasan ko din po, hindi kumain. Napakahirap po. Ngayon, ito si JJ, natulungan natin to. Pero patuloy natin tutulungan to. Ah, magkano lahat to, JJ?
100 sa 50, tapos ito 40.
Ibig sabihin, 160.
160.
40 isa.
Opo.
At JJ, ano pa alam mong trabaho na bukod dito? Kasi tatandaan mo, hindi lahat ng bahay bibili ng walis. Ano alam mong ibang trabaho gusto mo?
Ano po, dala lang po ako sana huwag na po yung walis.
Ay, yung magtitinda yung mga candy, chichirya, yung mga iniinom, maglalako ka.
Oo.
At least yun, laging may bibili sa'yo kasi kailangan ng tao, iinom siya, magke-candy, chichirya, kakain.
Opo.
Pagkain yun eh.
Opo.
Araw-araw may bibili sa'yo doon. Ano, yun ang gusto mo o ano?
Ayun na lang po.
Ito mga kapatak, sa kaalaman ng lahat. Pag hindi po ito na-ibenta ni JJ, ang nanay niya nagagamot, ang tatay niya matanda na, wala po talaga sila kakainin. Ngayon po, hindi po natin papayagan na ang musmus na batang ito ay ano, hindi makakain ngayong araw. Kasi naranasan natin ng walang kain, talaga mahirap. Ano, JJ, ang gusto mo mangyari? Bibilhin ko na lang to.
Opo.
Tapos, bibili ka ng bigas pag nabili ko to.
Opo.
Ganito, JJ, ha. Ibibigay ko na sa ito.
Ah.
Ngayon, bibigyan na kita ng pambili ng pagkain. Pero habang pauwi ka, ibenta mo din to sa madadaanan mo, ha. Okay, bibigyan na kita. Ito, wala talaga akong pera, JJ, eh. Kasi bigla na pagkikita natin. O, meron ako dito, ano, ha. Huwag mo nang bilangin. 500 pesos, pambili mo ng pagkain, bumili kang bigas, ulam, ibigay mo sa nanay mo, ha. Kasi itong walis, habang pauwi ka, ibenta mo din, baka may bibili, ha.
Salamat. Opo.
Ba't naiiyak ka, Jay? Ha? Oh, sige, oh.
Na.
Oh, 500 yan.
Will you lift me up?
Oh, 500 yan, iuwi mo sa pamilya mo, ha.
Opo.
Bumili ka ng pagkain. Tapos ito, ibenta mo, ha.
Will you
Salamat po.
Ingat ka, ha.
lift me up
Salamat po.
if I'm ever going down?